Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. Ama, bigyan mo kami ng biyaya na magalak sa iyo at sa iyong salita. Bigyan mo kami ng pananabik na basahin, pakinggan at pagbulay-bulayan ang iyong salita. Gawin mo kaming gaya ng punong kahoy na nakatanim sa tabi ng batis, sariwa ang dahon at laging namumunga sa kapanahunan. Pagtagumpayin mo kami sa lahat ng aming gagawin. Amen.